Ang galing din ng manok, ano. Yan ang nanay. Oo, akala ko kung saan yung anak mo. Kasi lagi kong hinahanap, ilang gabi na hinahanap ko mula nung dyan siya natutulog. Hinahanap ko yung sisiw kung saan niya iniiwan. Kasi nag-iisang sisiw yan na nabuhay mula sa mga itlog niya. Tapos hinahanap ko. Ngayon ko lang napansin na nandyan pala. Nakalilim sa kanya. Kagabi ko pa iniisip paano yung sisiw. Ang tanong ngayon, paano niya naiakyat dyan yung sisiw na yan? Hindi naman nakakalipad yan. Ang galing din ng manok, no? Mader nga talaga, ganyan talaga ang mader na mader. Basta nanay alam ang gagawin sa anak.